Alam mo ba na may ilang gulay na akala natin ay mabuti, pero unti-unting pinahihina pala ang ating utak at mga binti araw-araw? Sa pag-edad, dumarami ang mga bagay na hindi na agad napapansin ng katawan, lalo na kapag tungkol sa kalusugan ng ating utak, puso, at lakas ng mga paa. Pero heto ang mas nakakagulat. May ilang karaniwang gulay na madalas nating kainin na pwedeng magdulot ng tahimik na pamamaga, pagbagal ng pag-iisip, at panghihina ng mga binti nang hindi man lang natin namamalayan. At para sa mga nakatatanda, ang maliit na pagbabago na ito ay maaaring mauwi sa mas malaking problema, hirap maglakad, kawalan ng balanse, at mas mataas na posibilidad ng pagkadapa. Pero huwag mag-alala, mayroon ding mga gulay na parang likas na sandata ng katawan, mga gulay na kayang palakasin ang ating utak, palusugin ang dugo, protektahan ang mga mata, at bigyan tayo ng mas matatag na lakas sa paglalakad araw-araw. At sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong gulay na dapat kainin araw-araw at ang tatlong gulay na mas mabuting iwasan lalo na kapag nagkakaedad na. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil may isang gulay dito na akala ng karamihan ay super healthy, pero maaari palang unti-unting nagpapahina ng iyong mga binti nang hindi mo alam. Kung handa ka nang malaman ang totoo, simulan na natin. Tatlong gulay na kailangang kainin araw-araw ng mga nakatatanda. Ang una ay broccoli, ang kalasag ng katawan laban sa pagtanda. Kapag pinag-uusapan ang kalusugan ng mga nakatatanda, hindi pwedeng mawala sa listahan ang broccoli. Marami ang nag-aakalang isa lamang itong karaniwang gulay, na kulay berde, pero sa totoo lang, para itong maliit na punong kahoy na puno ng lakas, proteksyon, at sustansiyang nagbibigay buhay. Lalo na sa edad na lampas 65, kung kailan dahan-dahang humihina ang buto, kalamnan, at pag-iisip. Ang broccoli ay puno ng sulforaphane, isang natatanging sangkap na tumutulong bawasan ang tahimik na pamamaga sa loob ng katawan. Ang ganitong uri ng pamamaga ang mabagal ngunit malupit na dahilan kung bakit humihina ang tuhod, sumasakit ang kasukasuan, bumabagal ang pag-iisip, at minsan ay bigla na lang nawawala ang balanse habang naglalakad. Para Pozdrav drago mi je pomoći vam s našim glasovnim uslugama. Odaberite glas koji vam odgovara i počnimo zajedno naše kreativno zvučno putovanje. Ang pinakamagandang paraan para kainin ito ay steam lamang ng ilang minuto, hindi lubusang pinapalambot. Kapag sobra ang luto, nababawasan ang lakas ng sulforaphane. Kung mananatili itong medyo makunat at matingkad ang berde, doon lumalabas ang tunay nitong bisa.
Ang ikalawa ay spinach, ang berdeng pinagmumulan ng lakas, linaw, at sigla. Maraming Pilipino ang kumakain ng spinach, pero madalas hindi alam kung gaano ito kahalaga lalo na sa matatanda. Para itong banayad na manggagamot na gumagalaw ng tahimik sa loob ng katawan. Inaayos ang dugo, pinalalakas ang kalamnan, at linilinaw ang pag-iisip. Ang spinach ay mayaman sa natural nitrates, isang uri ng sustansiya na tumutulong paluwagin ang ugat ng dugo upang mas malayang dumaloy ang oxygen papunta sa utak at mga kalamnan. Kapag humina ang sirkulasyon dahil sa edad, mas nagiging mabagal ang reflex, mas madaling mapagod ang binti, at minsan ay parang lutang ang pag-iisip. Pero ang nitrates mula sa spinach ay parang nagbubukas ng daan sa loob ng katawan upang muling dumaloy ng maayos ang lakas. Bukod sa sigla ng kalamnan at lakas ng hakbang, malaki rin ang ambag nito sa kalusugan ng utak. Mayroon itong lutein at folate, dalawang sangkap na napatunayang tumutulong sa memorya, bilis ng pag-unawa, at mental sharpness. Maraming pag-aaral ang nagpapakitang ang mga taong kumakain ng spinach ng regular ay mas mabagal ang pagkupas ng memorya at mas alerto ang pag-iisip kahit pa tumatanda. Hindi rin mawawala ang benepisyo nito para sa mga mata. May lutein at zeaxanthin itong diretso ang tulong sa makula ng ating paningin. Sa simpleng salita, pinoprotektahan nito ang mata laban sa paglabo, pagkakaroon ng dilaw na mantsa, at pagkipot ng paningin, karaniwang problema sa matatanda. Ang pinakamabuting paraan ng pagkain, light saute lang o kaya't isama sa smoothie. Kapag sobra itong naluto, nawawala ang karamihan ng sustansiya. Isang dakot lang araw-araw ay may malaking epekto na sa katawan. Mas masigla, mas matatag, mas maliksi, at mas malinaw ang pag-iisip. Ang ikatlo ay carrots, ang tahimik na tagapangalaga ng mata, balanse, at koordinasyon. Ang karot ay parang simpleng gulay lamang na madalas kasama sa sabaw o tinola, pero marami ang hindi nakakaalam na isa ito sa pinakamakapangyarihang kakampi ng mga nakatatanda. Una, puno ito ng beta-carotene, isang sangkap na ginagawang bitamina A ng katawan. Ito ang pangunahing bitamina na nagtatanggol sa mata laban sa pagkasira at mabilis na paglabo. Kapag malinaw ang paningin, nagiging mas ligtas ang paglakad, mas kontrolado ang kilos, at mas mababa ang tsansa ng pagdapa. Ikalawa, tumutulong ang carrots sa balanse at koordinasyon. Ang antioxidants nito, ay nagbabantay sa maliliit na ugat ng dugo at mga nerbiyo sa paa. Tandaan, kapag maayos ang komunikasyon ng utak at paa, mas mabilis ang tugon, mas matatag ang hakbang, at mas ligtas ang bawat galaw. Ikatlo, napakahusay ng carrots sa pagtunaw, pagbaba ng kolesterol, at pagkontrol ng blood sugar. Kapag matatag ang asukal sa dugo, mas malakas ang mga kalamnan ng paa at mas maganda ang daloy ng dugo. Pinakamainam kainin ang carrot kapag hilaw o steamed, kahit isang piraso araw-araw ay malaking tulong na. Pagkatapos tuklasin ang mga gulay na nagbibigay lakas sa katawan, dumako naman tayo sa mga gulay na maaaring magdulot ng kabaligtaran, mga gulay na sa unang tingin ay tila walang masama, pero sa katawan ng taong may edad ay maaaring magdulot ng pananakit, panghihina at problema sa balanse. Tatlong gulay na mabuting iwasan ng mga nakatatanda. 1. Talong. Ang gulay na may tagong panganib sa kasukasuan at binti. Maraming Pilipino ang mahilig sa talong inihaw, pritong torta o ginataan. Ngunit para sa mga nakatatanda, ang talong ay may tinatagong kemikal na tinatawag na solanine. Hindi ito masama para sa lahat, pero para sa taong may edad na at may arthritis, pananakit ng tuhod, o paninigas ng kalamnan, maaari itong magpalala ng kondisyon. Ang solanine ay maaaring magdulot ng pamamaga, paninigas, at minsan ay pamamanhid ng binti kapag pauli. Ti-ulit na nakakain nito, maaaring humina ang lakas ng hakbang, bumagal ang paglakad, at tumaas ang panganib na madapa. Nakakalungkot man, kahit anong luto inihaw, ginisa, ginataan ay hindi sapat upang mabawasan ang solanine. Kaya mas mabuti talagang iwasan ito, lalo na kung may history ng joint pain o panghihina ng binti. Number 2. Berdeng bell pepper. Ang tahimik na sanhi ng pamamanhid at kawalan ng balanse, ang green bell pepper ay karaniwang sangkap sa maraming pagkain, menudo, chop suey, at kung ano-ano pa. Akala ng marami ay harmless ito, pero sa katawan ng mga nakatatanda, may taglay itong lectins, protein ang kumakapit sa bituka, at maaaring magdulot ng iritasyon at low-grade inflammation. Sa edad na mataas na, ang ganitong uri ng pamamaga ay maaaring mauwi sa kirom na pakiramdam sa paa, pananakit ng sakong o bukong-bukong, hirap mapanatili ang balanse, pakiramdam na nanginginig ang tuhod habang naglalakad. Isa pa, ang berdeng bell pepper ay mas mababa ang antioxidants kumpara sa pula, dilaw, o orange na bell pepper. Ibig sabihin, mas mataas ang panganib kaysa benepisyo nito. Kung hindi naman ito maiwasan, maaari itong lutuing mabuti, pero ang pinakaligtas ay limitahan o iwasan, lalo na kung may sakit sa puso, rayuma, o problema sa bituka.
3. Puting patatas. Ang comfort food na unti-unting nagpapahina sa katawan. Walang dudang masarap ang mashed potatoes, french fries, at nilagang patatas. Pero malinaw ang babala. Ang puting patatas ay isa sa pinakamabilis magpataas ng blood sugar. Kapag palagi itong kinakain ng matatanda, nagiging sanhi ito ng tuloy-tuloy na pamamaga ng maliliit na ugat lalo na sa paa at binti. Kahit hindi diabetic ang isang tao, ang biglaang taas-baba ng blood sugar ay maaaring magdulot ng pamamanhid ng paa, mahinang sirkulasyon, pananakit ng binti, paglapot ng dugo, mas mataas na panganib ng pagkadapa. Isa pa, kapag niluluto ito na may mantikilya, gatas, asin, o mantika, mas bumibigat ang epekto nito sa puso at ugat. Sa puntong ito, malinaw na. Hindi lahat ng gulay ay parehong mabuti para sa mga taong nasa edad na. May mga gulay na parang gamot, at mayroon ding gulay na parang tahimik na kalaban. Ang pinakamahalaga ay consistency. Hindi mo kailangang kumain ng maraming gulay sa isang upuan. Ang kailangan lamang ay paunti-unting pagdagdag ng tamang gulay araw-araw at pag-iwas sa maaaring magdulot ng problema. Narito ang simpleng paraan. Sa umaga, dagdagan ng spinach o carrots ang iyong almusal. Sa tanghali, magdagdag ng isang tasa ng steamed broccoli. Sa gabi, iwasan ang talong, puting patatas, at berdeng bell pepper. Ang prinsipyo ay simple pero makapangyarihan. Ang bawat subo ay boto-boto para sa lakas o boto para sa panghihina. At kapag tama ang boto mo araw-araw, mas hahaba ang lakas mo, mas gaganda ang hakbang mo, at mas magiging ligtas ang bawat araw na darating. Ngayong alam mo na kung alin ang tatlong gulay na nagbibigay lakas at alin ang tatlong dapat iwasan, malinaw na ang kalusugan sa pagtanda ay hindi tungkol sa malalaking pagbabago. Hindi mo kailangan ng mamahaling bitamina. Hindi mo kailangan ng komplikadong diyeta. Ang tunay na susi ay ang maliliit na pagpili na inuulit araw-araw. Isang tasa ng broccoli, isang dakot ng spinach, o isang pirasong karot ay maaaring magdala ng malaking kabutihan sa iyong puso, utak, at lakas ng mga paa. At sa parehong paraan, ang pag-iwas sa talong, berdeng bell pepper, at puting patatas ay makapagbibigay daan sa mas magaan na pakiramdam, mas matibay na hakbang, at mas malinaw na pag-iisip. Tandaan, bawat pagkain ay parang paalala sa sarili. Inaalagaan ko ang katawan ko. At bawat araw na ginagawa mo ito, mas nagiging matatag ang balanse mo, mas nagiging gaan ang mga paa mo, at mas nagiging ligtas ang bawat hakbang sa bahay, sa kalye, o kahit saan ka man magpunta. Hindi kailangang perpekto. Ang mahalaga ay consistent. Piliin mo lang ang tamang gulay.
at hayaang dahan-dahan nitong ayusin ang iyong lakas mula loob hanggang labas. Kung nakatulong sa iyo ang mga kaalamang ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami ka pang matanggap na payo sa kalusugan para sa isang mas malakas, mas masaya, at mas ligtas na pagtanda. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.